Ah, si Carlo, Carlo.
Si Ralph, si Ralph. Ralph, samahan mo si Carlo. Dumidisko ka palagi, no?
Bar lang ako eh.
Ganon din yan!
Di ako nag-aalak ako.
Do the worm, do the worm.
Ibang bar kasi yung Oh, ikaw!
Do the worm yung pag ganun
Mama, lalaki lahat.
Kat daddy tayo lahat.
Ay, daddy daw. Uy, si Bea, paano inyo?
Sayawin
Mag-doggy.
Paano ba to i-post?
Hindi nga ako sumasayaw eh.
Huwag na post yan.
Ay, nakita ko kaya no birthday ni Chris niya. No? Nakita kita sa video.
Tara, ading, please.
Hindi ako sumasayaw.
Ayaw lolo, grabe na sila mag-swing.
Truth or dare?
And then may maano, <laughs> may ma-face
<laughs> Tignan mo yung bata, baliktad.
May ma-face plant. Ako na face plant.
<laughs>
Yung bata, eh.
Bata!
Gago yung kalbong yun.
Gago ng tatay niya, ala.
Huwag yan, lumipad, buhay yan.
Sige, paliparin nyo.
Bumaliktad pa yung bata.
Hi, my name is Kevin.
Gago. Oy, benta na sarili mo dun, oh. Sakit sa paa.
Taka dito.
Sakit. Pwede ba yung isang paa naman?
Makita tayo ng mga bata, gayahin tayo.
Hindi, hindi yan. Hey, I'm the black. Pag magaling ka na, oo, pwede. Pero pag beginner, isang paa lang. I'm driving, I'm driving. Let's do this!
I'm driving.
Let's do this! Ah, padya. Regular ka?
Paano ba yun?
Ay, di alam.
Wala si Patrick.
Ito yung pampadya.
Ken!
Right-handed ka, di ba?
Wala si Ken na naman. Saan yung full moon na yun?
Ano to?
Ayun! Oy! Laki na ulo mo, di ko lang makita.
Full moon.
Paano ba nga pala eh? Anong oras sa inyo ni Kon?
Dito yung
You
Oh, ayan na.
Paano ba?
Sabay tawa.
Nagpapakyut!
Isip ko paano ba yan? Ganito.
Hindi ko alam eh. Ang wild eh.
Isipin mo.
Ay, bukas pa tayo makakakita na sayaw dito for sure.
Pinapagod siya.
Sige na, go. <laughs> Nahiya.
Sino? Men, parang tabo si Ken ganito.
Hala, sira na yung view. Walang hiya. Ganda sana kanina, babae tsaka bata. Ngayon,
Nisong, nisong. Nisong.
mga dugyot.